May na-receive tayong question na related sa B ng automatic at kung okay daw ba siyang gamitin sa pababang kalsada. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at kung yung inyong automatic na kotse ay merong B or L sa inyong shifter, aside sa magandang gamitin yan sa paahon na kalsada para hindi mabitin yung inyong automatic, eh maganda rin gamitin yan sa pababang kalsada para hindi kayo preno ng preno. On the idea kasi, yung B na yan, ang tawag ng iba dyan is brake. Kumbaga, yung iba naman, ang tawag ay Baguio mode. So, ang idea kasi dyan, pag nilagay mo yan sa B, yan yung gear na mabagal. Pero malakas yung torque. So, yung torque, kung tutusin, dapat pang-ahon dapat, di ba? Pero, pwede nyo rin gamitin yan as your engine brake. Kaya nga brake ang tawag dyan, ano? So, kung sakali man na pababa yung kalsada, mahaba, so kung gusto nyo hindi kayo preno ng preno, pwede nyong gamitin yan. Kasi ako, minsan nagamit ko na talaga yan sa isang kalsada na pababa dyan sa may Tagaytay. Yung Tagaytay Highlands yata yung tawag doon sa lugar na yon. Meron dyan lugar na sobrang pababa, siguro mga 1 to 2 kilometers na puro pababa. And nung una kong daan doon, nakadrive lang ako kasi hindi ko naman alam yung kalsada. All of a sudden, talagang nagiinit yung preno. Kumbaga, nagle-less yung kapit. So, nung pangalawang balik ko, kasi may binili kami sa taas, bumaba kami, yun, nag-engine ano na ako, or nag-B na ako. And yun, hindi na ako preno ng preno. Control na control lang yung takbo ko. Usually, magme-maintain lang yan ng mga 20 to 30 kph. Kahit hindi kayo mamreno, yung pagbaba ng sasakyan ninyo, eh maayos. Hindi kayo yung para mawawalan ng preno. Kasi ang preno natin, pag nag-init yan ng todo, pwedeng mag-malfunction yan. So, para hindi mangyari sa inyo yun, mas okay na ilagay nyo sa B or L sa inyong automatic na kotse at mas safe yung magiging pagbaba ninyo sa mga downhill na kalsada. Kung nagustuhan nyo yung video, pakilike na lang mga paps.